Ayoko niyan, kuya.
Bakit mo nilipat? Eh, ito naman ang gusto ko eh. Yan na lang.
Basta ayoko niyan.
Ganito.
Hops, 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 ano na naman yan, ha? Nag-aaway-away na naman kayo sa cellphone.
Si Andrea po kasi pa.
Ano?
Nililipat niya. Gusto, gusto ko po kasing panoorin niyo, pero nililipat po ni Andrea.
Ayoko na pa mag manood pa.
Ganito na lang. Di ba sabi ko naman sa inyo, huwag kayong mag- mag-aaway at magbabangayan, ha? Ngayon, aalis ako papuntang trabaho. Gusto ko, ikaw, Andrea, ikaw mag, mag, maglilinis ha, tapos maghuhugas. Ikaw, kuya, ikaw naman bahala sa mga kapatid mo. At ikaw ang maghahawak ng perang pangkain nyo, ha? Ha?
Sige.
Meron na doon sinaing. Ito, budget nyo na lang to sa hanggang mamayang hapon. Ayan, two hundred. Ha? Sige na, pabuksan mo na ako ng pinto. Lock mo to. Sige na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye pa.
Bye-bye.
Sige, tara na, Brianna. Sige.
Ay, teka lang. Ulis di Peregra pala. Bili nga ako ng bigas.
Sige, kuya.
At magsasaing na ako.
Sige, kuya.
Oh, Andrea, lakihan mo itong pinto.
Ay, naku. Nagbabangay na naman yung mga anak ko sa bahay dahil lang sa gadget. Ay, sana naman, huwag na nilang gawin yun. Trabaho na nga ako. Bali na nga.
Oh, teka lang. Nandiyan na si kuya.
O, paano ba? Magsasaing na ako.
Sige, kuya.
Ano? Gutom na ba kayo? Tara, kain na tayo.
Opo, kuya.
Sige, off na muna ninyo yung cellphone. Tara na. Tara na. Kain muna tayo.
Ay, nabusog ako.
Oo nga, nabusog rin ako. At, oh, Andrea, ikaw ang nakatokang maghugas dyan. Sige na, maghugas ka na. At ang sabi ni Papa, maghugas ka raw daw. Sige na.
Ano, kuya? Ako na lang palagi. Ikaw naman.
Ikaw ang sinabihan ni Papa maghugas, kaya ikaw ang hugas.
Bahala ka dyan, kuya.
Bahala ka rin yan.
Bahala ka nga dyan.
Bahala ka, ikaw dito hugas ha. Kita niyo yan si Andrea, ayaw na naman gumawa ng trabaho niya.
Oo nga, kuya.
Imbis siya ang maghugas, siya ang nakatoka, ako ang pinapahugas. May mga kanya-kanya tayo ditong gawain. Hindi ko naman pwede kayong pagalawin dalawa kasi si Brianna bata pa. Ikaw bata pa. Hindi pa naman kayong dalawa marunong maghugas at maglinis ng bahay.
Oo nga, kuya.
Paano? Gusto niyo bang magnood ng cellphone?
Oo po, kuya.
Sige, manood na kayo doon. At ako lang ang huhugas nito, mga pinggan. Dapat siya ang gumagawa nito. Hindi ako. Kasi sa akin sinabi ni Papa. Papalampasin ko na muna yung ginawa ngayon ni Andrea. Alam. Ay nako talaga si Andrea. Si Andrea nakatoka ngayon. Hindi dapat ako. Kasi siya ang sinabihan ni Papa para maghugas nitong mga pinggan. Asan na kaya ngayon si Andrea?
Oh, kuya, ikaw naman talaga dyan maghuhugas. Hindi ako.
Hindi. Hindi ako. Ikaw naman talaga sinabihan ni Papa nakatoka dito. Ba't ako pa ang maghugas nito?
Bahala ka nga dyan. Brianna, laro tayo. Tara.
Ay, nako talaga si Andrea. Sige na nga, pagbigyan ko na nga siya ngayon kahit siya nakatoka ngayon. Maghugas na lang nga ako.
Ay, nako. Nakakapagod. Pero okay lang, natapos ko na yung maghapon na trabaho. Kumusta na kaya yung mga anak ko sa bahay? Makauwi na nga. Oh.
O, Andrea, tapos na ako maghugas. Ikaw naman magsaing. At ikaw na rin ang maglinis dito sa bahay.
Ayoko nga, kuya. Gawain mo yan eh.
Ikaw na lang maglinis dito, bilisan mo na.
Kuya, ako na maghuhugas kay, kay Papa.
Kasi,
Ay, kay kuya.
o sige, kasi pagod na rin ako, bilisan mo na.
Ayoko nga, kuya.
Oh, ano yung naririnig ko? Ba't nagtatalo-talo kayo?
Pa!
Ba't hindi kayo magkasundo?
Si Andrea kasi pa, wala na ang ginawa maghapon. Dapat siya ang magbibili ng bigas at siya ang maglilinis dito. At siya ang maghugas. Ako ang pinagawa ng lahat.
Ay, nako. Di ba sabi ko naman sa inyo, bago ako umalis, huwag kayong magbangayan, dapat magkasundo kayo. Kasi, kayo lang, tingnan nyo, kayo lang dalawang, ano eh, panganay sa dalawa niyong magkapatid. Di ba? Tinalaga ko kayo para sa kanya-kanyang gawain yung dalawa, para kayo nga ang gumawa. Huwag kayong magbangayan, dapat magkasundo kayo, ha? Naintindihan niyo ba yun?
Opo pa.
Opo pa.
Ikaw, lalo ka na, Andrea, ha? Ikaw din, kuya, ha?
Opo.
O, ngayon, alam niyo nang gagawin, ha?
Opo.
Wala na magbang wala na mag, wala na magbabangayan, dapat magkasundo kayo, ha?
Opo pa.
Bilang magkapatid, ha? Naintindihan niyo pa?
Opo pa. Opo.
Okay. O, ngayon, galaw na kayo. Eh, sino ba ang bibili?
Ako po pa.
Sige na, bumili ka na doon.
Ha?
Ah, eto.
Sige na. At magpapahinga si Papa. Ay. Ito yung maghapon nyo.
Okay naman po.
Lalo na to. Tingnan mo si Kali, oh.